So ito mga ka-junkers, no? Napihit ko na. So, mga ka-junkers, tubig lumabas. So ayan mga ka-junkers, ayan ang tubig. Mamaya susunod na dyan, langis na. Kasi nasa ibabaw yung langis eh. Ayan o. Ayan mga ka-junkers, langis na. Susunod.
O yun, antay lang natin mga kajunkers maubos yung patak. Tapos isasara na natin ito. Buti na lang yung pang-drain yung tornilyo, ano siya, may ganyan siya, may tenga. Buti na lang ganyan yung naikabit. Kasi nga mahirap nga naman talaga kinabitan siya ng ganito. Mahirap naman talaga kasi yung kung lalagay mo lang, ano lang, tornilyo lang eh. Mahirapan ka. Buti na lang may ganito. So kanina yung pihit ko nga mali pa. Pabaliktad. <laughs> So inuubos na lang natin yung langis, no? Yan. So ngayon ulit tayo nakagawa ng vlog. So mamaya mga ka-junkers, mag-update tayo ng tanso. Para malamin naman kasi may mga nagtatanong. At saka para may magawa tayo. <laughs> Dami pa oh. So update ko ulit kayo mamaya mga ka-junkers. Ano, bibenta natin yung baterya natin na inanod. Binaha. Sa piraso lang to. So dito na lang bibenta natin sa junk shop. Ha? Ha? Gano? 450? Balik ako. Dalawang junk shop, tatanong tayo. Magkano baterya 2SM? Magkano po 2SM? Ha? 500. Wala, magkano 500 daw. So ito mga ka-junkers, no, nandito tayo sa area ng Cubao mga ka-junkers. So biglang napablog tayo mga ka-junkers, no? So kanina nga, dinrain na natin yung makina ng truck. Inano na natin yung inabot ng baha. So ngayon, meron akong baterya rito, yung inabot ng baha, yun doon sa, inarkila to, iniram to, hindi inarkila, iniram to nung tao ng asawa ko. So baka inabot to ng baha, so pinagbibenta ng asawa ko. Sunday ngayon, sarado yung rektahan ng exporter. So ngayon, bigla tayo napablog, itatanong natin kung magkano yung presyo ng baterya nilang 2SM. So yung unang natanong na natin, yung mga itatanong natin ngayon, i-discuss ko sa inyo yan mamaya pag uwi natin. No? Tapos magpa-price update na rin tayo ng presyo ng tanso at metals mga ka-judge, no? Dahil explain ko sa inyo mamaya kung bakit. So bakit ako mag-update. So yun, update ko kayo. Isang junk shop pa tatanungan natin. Yung mababa, hindi natin ito ibibigay kasi explain ko sa inyo kung magkano yung rektahan ng 2SM, yung baterya. So tara. So ito mga ka-judge, oh, papunta na tayo sa pangatlong junk shop na pagtatanungan natin kung magkano yung 2SM na battery. Ha? Tayo. 550. 550 rito mga ka-junkers. 2SM. Hindi na tayo magtatanong, may nakalista naman eh. May taripa sila. So uwi na tayo, hindi natin ito ibibenta mga ka-junkers. Ha? Update ko kayo mamaya.
Thank you po. So, yan ang ating unang customer mga kadyangers, estudyante. Dito sa JRU University. Let's go. Thank you. Sir, maraming salamat. Ayan ang ating second booking. At muli mga kajankers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na ay 6:20 na lang hapon mga kajankers. Magandang hapon sa inyo sa kaming panig ng mundo. Ang araw ngayon ay Saturday, August 10 na po mga kajankers. So yung napanood yung video niyan, yan yung mga nakaraang araw na hindi ako nakapag-upload ng video. Pinagtagpi-tagpi ko lang yan para may share ako sa inyo yung mga nakaraan na hindi ako nakapag-upload mga kajankers. So kanina nga mga kajankers, no, napanood nyo rin kanina na bumiyahe ako sa pag-joyride at mga nakailang biyahe lang din tayo. Tapos umuwi ako ng tanghali dahil nag-uulan mga kajankers, no? At sabi ko nga mag-update tayo agad. Pero hindi ko yung nagawa, hapon na ngayon. So ngayon ko lang mapagpapatuloy dahil nung nakita kong gumanda yung panahon, eh, bumakbak ulit tayo sa pag-joyride. So yun nga, nasabi ko nga sa una ng video to na magpa-price update tayo sa metal sa tanso. So i-share ko lang sa inyo yung presyo ng tansong dilaw at ng tansong pula, class B at C. Siyempre, bibigyan ko na rin ng ibang price yung katulad ng mga bakal tapalodo yero dahil may pagbabago to, dahil nagsibagsakan sila. So, share ko sa inyo yung para may idea kayo. At siyempre, sa presyo ng PET white at ng marumi na tumaas ng presyo nila, no, mga ka-judge, no? So abangan ninyo yan. At siyempre, hindi mawala yung sa yun nga, yung sa bakal nga, sa karton, sa mga karton din pala mga ka-judge, no? Yun, update ko na kayo. So nalito-lito na. So meron tayong apat na iba-ibang kalakal na i-share ko sa inyo, no? Apat na klase. Hindi apat na klase. So, yun. At huwag na natin patagalin. Kung handa na kayo, hawak na kayo ng lapis at papel. Sisimulan natin yan. In 5, 4, 3, 2, 1. Ilista nyo na yan. So, ito mga ka-judge, magsisimula tayo sa presyo ng papel at karton. So, ang abisong to, nung etong August 4. So, hanggang ngayon, hindi pa rin nagbabago ang presyo nila. So, ito pa rin ang tumatakbo ng mga price ng itong August 4 na to. So handa na kayo. Simulan na natin yan sa presyo ng assorted na papel. Ang presyo ng assorted na papel ay 4 pesos na mga kajunkers per kilo. So tumaas lang ng bahagya. So punta na tayo sa karton. Ang presyo ng karton ngayon mga kajunkers doon sa akin nirekta ay 7 pesos na mga kajunkers. At syempre ang pinakamahal na papel na puti ay ang presyo ng puti ay 10 pesos na mga kajunkers, no? So ayun ang mga presyo ng karton at puti at assorted doon sa aking nirerektahan. So punta na tayo mga kajunkers sa presyo ng bakal tapalodo yero. So ang presyo bibigay ko sa inyo, ang presyo ng bakal ay hindi presyo ng tunawan mga kajunkers, no? Pinapasa ko lang to sa malaking kumpanya rin, kay Boss A ito. Pero si Boss A bumibili mga kajunkers ng resibo ng tunawan, resibo galing sa tunawan mga kajunkers. Bumibili yan si Boss A. So yung presyo ng bibigay ko sa inyo, hindi yung presyo ng tunawan. Kung gusto niyo malaman ng presyo ng tunawan, itatanong natin doon kay Boss A. So kung handa na kayo, huwag na natin yung patagalin. Simulan natin yan sa presyo ng lata. Ang presyo ng lata ngayon mga kajunkers sa kala Boss A ay 14 pesos na mga kajunkers, 14 pesos na lang, no? So bumagsak to at meron niyang less na 5%. So ang yero, ganun din ang presyo mga kajunkers, 14 pesos din ang presyo ng yero. 14 pesos, may less yan na 2%. So ito, medyo nakakalungkot to kasi yung yero dapat pinakamataas talaga, mataas din dapat talaga sa lata. No, magkakatalo na lang sila sa less percent kasi yung lata, ang less niyan 5% pala, no? So ayun, punta na tayo sa bakal assorted. Ang presyo ng bakal assorted kala Boss A ay 17.50 per kilo at meron niyang less na 2%. So yung presyo ng binigay kong bakal na assorted ay hindi po yung presyo ng tunawan. Presyo naman po ng deliver lang sa kanila. Kung gusto niyo makakuha ng mataas na presyo ng tunawan, kakausapin natin si Boss A. Ha? So punta na tayo sa presyo ng ay yung abiso nung sa bakal at tapalodo yero, August 9 yan mga kadyans, no? Muntik na natin makalimutan. So tuloy-tuloy tayo at punta na tayo sa presyo ng PET malinis, no? So syempre kung may malinis, tungo na tayo sa marumi mga kadyans, no? So ang abisong to ay nung August 8 lang. So adjust ngayon, ilang araw pa lang. So ito pa rin yung tumatakbong presyo ngayon. So ang presyo ng PET white, dirty muna tayo mapupunta ay 16 pesos na, 16 pesos na mga kadyans yung dirty white, yung may mga label pa to. So punta na tayo sa malinis, yung wala nang mga takip, singsing at label. So ang presyo ng PET white malinis doon sa akin rekta ni 36 pesos na mga kadyans per kilo. So napakataas na niyan mga kajunkers, no? So punta na tayo mga kadyans sa inyong iniihintay sa tanso. So sasama na rin natin yung tingga kasi may biglang humatak pataas yung presyo ng tingga mga kadyans, no? So simulan natin sa presyo ng tingga. Ang presyo ng tingga ngayon doon sa akin direkta ay 100 pesos na mga kadyans per kilo. So napakaganda ng presyo ng tingga natin ngayon. So punta na tayo sa tansong dilaw o tinatawag na bronze man yan o Basta nakalimutan ko yung isa, bronze at saka basta yon. So ang presyo ng tansong dilaw ngayon doon sa aking nirektahan ay 293 pesos per kilo na lang mga kadyans, no? So bumaba to dahil nasa 300 plus to nung nakaraang buwan. So punta na tayo sa mga wire, ang tinatawag na tansong pula class A, B at A, B at C. So siyempre simulan muna natin sa presyo ng pula C. Ang presyo ng pula C ngayon doon sa ating nirektahan ay 445 pesos na lang mga kadyans per kilo. So bumaba na, no? So siyempre kung may pula C, mayroong pula B. Ang presyo ng pula B doon sa ating rektahan ay 470 na lang mga kadyans per kilo. At siyempre ang pinaka mahal na tanso at ngayon ay bumaba ang pula class A. Ang presyo ng pula class A na lang ngayon mga kadyans sa aking nirektahan ay 485 pesos na lang mga kadyans per kilo. So yung mga nabanggit kong price niyan ay epektibo pa rin yan hanggang ngayon, no? Dahil ang bisong to ay nung August 8 din mga kadyans, no? So hanggang ngayon yung pa rin ang presyo na tumatakbo ngayon. So yung mga nabanggit kong yan, gawin nyo lang yan guide, ipagkumpara nyo lang yan doon sa inyong mga pinagbibentahan o inyong mga pinagdadalan ng mga scrap. So sana nagustuhan nyo ating video for today. Kung nagustuhan nyo yan, paklik naman. Kung di pa kayo napag-subscribe, syempre dito sa ating channel, click the subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. At muli, ako ang inyong kadyang si Erwin. Kita-kita po tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga kadyangkers. Peace out. Yo.